Guys, welcome back muli sa aking channel guys. Ipakikita ko lang po sa inyo ang ano ito. Pag nakakakita po kayo ng ganito, yan po ay tinatawag na air fiber. Yan po ay nakaharap doon sa malaking building na mataas na yon. Tapos may isa pa po doon. Doon din nakaharap sa malaking building. Yon, isa na yon. Dalawa po yan. Ngayon po, kasi meron din buo yan doon sa kabilang building na mataas. Yan, dalawa po yan ha. Kita yung dalawa. Oh, yan. Sa pamamagitan po ng hangin, yan tatawag na air fiber. Marami po kasing internet na wifi. Mayroon maliliit yung tawag niya salpakan ng SIM card. Depende po sa establishment ko anong gagamitin mo. Hindi sa bahay lang. Yan po, maraming klaseng wifi. Yan po, ay pag ganyan po nakikita nyo, ay yan po ay isang air fiber. Yan po siya. Yan, para makita po natin siya. Yan po ah, yan. Yan po yung ano niya. Titingnan po natin yung isa, yung malapit. Tingnan natin yung malapit ah, yung makita natin yung ano, signal niya. Tingnan natin ah. Yun po yung likod. Ito po yung likod niya. Ayan, yan po. Ayan po, nakikita niyo po. Ilan po ang kulay ng air fiber. Yan po, no, air fiber po. Ito po ay ha, hindi ako sponsor ng air fiber ha. Ginagawan ko lang po ng vlog para may ka-idea tayo. Ilan po ang ilaw ng air fiber ha. Yan po. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Apat ang kulay green. Isa yung itim. Yan, itim. Isa ang red, isa ang orange. Ay, ayan, isa ang nagbablank, di ba? Yan po ang air fiber. Yan po. Ito po kung paano nila kinabit. Yan po. Ito ang wiring. Ito yung pinaka-wiring niya. Nakatat sa dito. Yan po ah. Yan po ang linya niya. Ito papunta po itong wire na ito po. Papunta sa baba. Yung sa opisina po namin. Yan po. Yan po. Oh. Ilalayo ko po sa inyo ha. Konti. Ayan. Yan po nakakabit kung paano nila kinabit. Yan po. Yan. Yung inatas nila doon. Yan sa taas. Yan, ganyan. Diba? Ganyan. Yung kinabit nila sa hinok nila. At least ngayon magka-idea na tayo. Ito po yung ano niya. Ayan pa. Diba po? Yan.
Yan po ang air fiber na tinatawag. Okay. At least may ka-idea tayo. Kung makakakita tayo ng ganyang kalaking bilog sa mga matataas na building, yan po ang ginagamit kadalasan sa mga building, air fiber, sa mga wifi, sa mga company, yan po. Yan po, iba naman po yun. Hindi ko alam kung ano po yung dalawang bilog. Basta't ito lang ang ano ko sa inyo, air fiber po yan. Okay po, at least ngayon magka-idea na po tayo. Thank you for watching.